Nagsisinungaling ba yung acting mayor o hindi? Ibig sabihin, nagsisinungaling yung acting mayor. Naka-teammate mo nung tumakbo kang mayor. Nagsisinungaling, oo hindi?
Your Honor, hindi po.
You're under oath.
Opo, I'm under oath. Hindi, opo, hindi.
You're under oath, and if you answer me, naging Chair, eh ginagawa kami tanga ni acting mayor dito eh.
Hindi ba, hindi. Ibubunyag mo sa executive session.
May ka makinig sa pagkakataon na ito. Kung ano yung nararamdaman ng puso mo, yun ang sundin mo. Huwag mo munang paingay yung dalawang abogado sa kaliwat kanan mo na yan.
Uh, sinong opisyal ng P N P o ng local government ang tumulong magpatakas sa'yo?
Uh, hindi.
Nakausap ko na po kayo. Oo. Pinakilala niyo ang inyong sarili na acting mayor.
O, yun lang po.
Ano po?
Yes po.
Tinanong ko kayo kung ano ang involvement niyo sa Pogo. Ang sabi niyo wala, di ba? Pero alam niyo may Pogo. Alam niyo po yun, may Pogo.
Alam ko po,
Hindi niyo, parang hindi, hindi pwedeng hindi niyo alam eh.
ang, ang Pogo po, alam ko po is illegal.
Sa distrito po, alam ko lahat ng sugal sa distrito ko eh. Inaalam ko ho yun eh. Kaya alam niyo rin. Ano po, di ba?
Alam ko po yung Pogo is legal, legal po.
Alam niyo yung Pogo legal.
Yes po.
Sino po yung may-ari nun?
Ang alam ko po, ang may-ari doon, na uh, nung, kap, nung po ako'y vice mayor, nag-apply po sila ng uh, ano ng uh, resolution para bigyan po namin ng uh, resolution para po mag uh, yung pong Sungwang Technology na binigyan namin po resolution. Uh, yun po, yun po ang aming uh, ginawa noon nung ako'y vice mayor.
Nung kayo po yung vice mayor.
Opo.
Okay, hindi ka, hindi ka ba kinakailangan, Mister Chair, na ang anumang Pogo doon sa lugar ninyo ay meron pong lisensya sa sa bayan? Ano po?
Alam ko po, meron po lisensya sa PAGCOR.
Sino po nagbigay ng lisensya?
Alam ko po yung PAGCOR po, uh, at alam po namin, uh, alam po namin meron pong,
Yung PAGCOR. Pero alam, hindi po, yung municipality dapat nakakaalam din, di po ba?
uh, siyempre po kami po, in-endorse po namin yung, uh,
Ayan, in-endorse po nyo. Sino po nag-endorse? Yung mayor.
uh, kami po ang Sangguniang Bayan.
Ang Sangguniang Bayan. Siyempre, may basbas ng mayor.
Uh, siya pong nag-request.
Sino po yung mayor?
Si Mayor Alice Guo po.
Si Mayor Alice Guo ang nag-request ng Pogo na bigyan ng lisensya ng Sangguniang Bayan at ang PAGCOR ang nagbigay ng lisensya.
Opo, para sa, yan po ang alam ko po.
Therefore, alam po ni Miss Alice na mayroong Pogo sa Bamban at siya ang nag-request na ang Pogong yan ay sang-ayunan ng Sangguniang Bayan at kayo, kayo ang presiding officer ng Sangguniang Bayan.
Opo, uh, at bilang Vice Mayor po, uh, in-endorse po ng, uh, nagkaroon po ng motion Para po bigyan po namin ng ah, resolution ang
Eh siguro ho, siguro ho, walang binibigay yung POGO sa Sangguniang Bayan, no?
<laughs> hindi ko wala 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 po wala po uh, Your Honor.
Hindi, huwag kayong tatawa sa akin. Eh, alam, alam, alam ko po ang alam ko po ang kalakaran sa ah, sa L G U. Ah, Mayor, alam ko, wag niyo po kaming gagawin tanga dito. Alam ko, ito naging mayor po ito eh.
Opo.
Oo. Kaya ang tanong ko lang sa inyo ito, siguro, hindi ko naman sinasabi sa inyo meron eh. Tina, wag mo niyo akong tatawanan.
Ah, hindi hindi
Ang inaano ko lang siguro po, wala naman kayo natanggap sa POGO roon na binigay niyo ng lisensya, ano?
ay wala po.
Ah, wala po. Salamat po at na nagsasabi kayo ng totoo. Ah? So, Miss Alice, tama ba yung, tama, tama po ba yung sinasabi ni ah, Ma- Mayor Arleo?
Um, regarding naman po dun sa sinabi po ni Acting Mayor uh, Anunciacion po, hindi po ako yung kausap po nila.
Ah, al- alin yun?
Ah, hindi po ako kausap nila.
Hindi ka ang kausap nila. Pero ikaw ang nag-endorso ng POGO at Sangguniang Bayan.
Yung POGO po na Junior one po, nag-apply po ng resolution po sa kanila.
Hindi, ah, teka, ang, ang sabi ni acting mayor, ikaw ang nag-endorso sa Sangguniang Bayan ng POGO. Oo, hindi.
Ah, hindi po.
So, nagsisinungaling yung acting mayor. Teka, teka, hindi mo. Yes, oo, hindi. Nagsisinungaling po yung acting mayor. Ang sabi to ha, ulitin ko sa inyo ha.
Ah,
Ang sabi ng acting mayor, kayo ang nag-endorso ng POGO para bigyan ng lisensya ah, ng PAGCOR at inendorso nyo sa Sangguniang Bayan na siya ang presiding officer. Ngayon, sinabi nyo hindi. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung acting mayor. Naka-teammate mo nung tumakbo kang mayor. Nagsisinungaling, oo, hindi.
Your Honor, hindi po.
You're under oath.
Opo, I'm under oath. Hindi, opo, hindi,
You're under oath, and if you answer me, nagsisinungaling ba yung acting mayor o hindi?
hindi po ako yung nag-endorse.
Teka, teka, teka. Sinabi niya eh. Sinabi niya ikaw nag-endorse eh. You answer me.
Hindi po ako nag-endorse.
You un- hindi ka nag-endorse. Ibig sabihin, nagsisinungaling yung, vice, yung mayor.
Ah, Your Honor,
Nagsisinungaling yung acting mayor. Ba't mo, ba, teka, teka, bakit ka umiiwas?
Your Honor,
Sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sabi nung mayor, in-endorse mo. Ibig sabihin, itong tanong ko, nagsisinungaling yung acting mayor? Oo, hindi.
Your Honor, hindi ko po alam kung ano yung...
Oo o hindi?
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, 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 teka. Hindi ka nag-endorse eh. Tama. Yun ang sabi mo, di ba? Ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang simple na ng tanong ko eh. Tagalog pa nga eh. Di ba? Therefore, kung hindi ka nag-endorse, in-endorse, sabi ni acting mayor, siya, ikaw ang nag-endorse, lagi sinungaling yung acting mayor.
Your Honor, hindi po ako nag-endorse.
Teka, teka, teka. Huwag mong babaguhin tong... Teka. <laughs> Ano ba naman? Sasabihin mo lang yes or no. Yes or no lang, ba't papahabain mo pa na hindi ka nag-endorse? Uulitin ko ang tanong ko ha, para kang yung sa budget hearing ng ano eh, DepEd eh. Ha? Ulitin ko ang tanong ko ha, ang sabi ng acting mayor, ikaw ang nag-endorse. Ang sabi mo, hindi ka nag-endorse. Sino nagsisinungaling? Ikaw o siya?
Your Honor, hindi po ako nagsisinungaling.
Hindi. Therefore, siya nagsisinungaling.
Ah, I think I, I think better your your Opo, I think Your Honor better tanungin po natin siya.
Teka, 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 oh. Hindi ka nagsisinungaling eh. Teka, wag, teka, wag mo kami bilugin dito.
Hindi po, hindi po.
Chairman, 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 Chairman,
Mister Chair, oh.
Point of order, Mister Chair.
just a short
What is the point of order?
Uh, can we remind the resource person that when a member of this Congress is speaking, he should keep her or his mouth shut?
Okay, uh, sa lahat ng resource persons, you are reminded that bago po kayo magsalita, hintayin niyong i-recognize kayo ng chair. Okay?
Chairman, Chairman.
Maliwanag po yan. Yes, uh, Congressman uh, Paduano.
Another reminder, Mister Chairman, uh, to Miss uh, Aka Alice Guo. Ma'am, don't tell this committee, all the members of this committee, what to do. Kasi po, di pa ako dumating sa iyo, pero lahat mamaya, lahat pati kaso mo, and akala mo hindi kita ipapakontempt? Papakontempt kita dito. Kaya ayusin mo yung pagsagot. Now, Mister Chairman, let me ask lang, Vice, ah, Mayor, Mayor, mayroon ka bang, mayroon ka bang kasama sa munisipyo that will corroborate and confirm that indeed Aka Alice Guo endorsed that document?
Yes, yes, Your, yes, Your Honor.
May kasama ka ba na pwedeng mag-testify to corroborate your statement?
Ang ano po, ah, si Councilor Rene Rivera po, ganito po yun eh. Kinausap po daw ni Mayor Alice Guo si Honorable Councilor Rene Rivera para po ah, ma-agenda po itong ah, Sungwang Technology po.
Uh, Mister Chair, ilan po, sinabi niya, sin, ah, sinabi daw, ginamit mo yun daw.
Opo.
Huwag mo lang sasabihin yun daw. Alam mo eh, ikaw naman, no.
Opo, ah,
Mayor, pambira ka naman eh.
hindi po, ang sa,
Ah, mi- ma- ah, Mister Chair, eh, ginagawa kami tanga ni acting mayor dito eh.
hindi po, hindi, hindi po sir, hindi po.
Ah?
Hindi po.
Oo.
Sina,
Hindi po ako high school graduate. Matalino ito eh. Oo. Huwag kayong magsabi ng daw. Nakakasiguro kayo, di ba? Hindi po ba?
hindi, eh,
Hindi po ba?
ganito po yun, ah, Mister Chair.
Ah, gu- gu-
Ah, sinabi po ni Rene Rivera, si Councilor Rene Rivera,
gusto ko pong sabihin, Mister Chair, na gusto kong malaman kung sino nagsisinungaling sa inyo. Sapagkat ang sabi po ni Congressman Paduano, we can cite any of you in contempt. Gusto kong sabihin po ninyo, ha, bilang kapwa Pilipino at bilang kapwa public official, ang totoo dito po, under oath po kayo.
opo, sinasabi,
Oo. Sige po, yung tanong po ni Congressman Paduano, pakisagot lang po ng maayos.
ah, sir, pwede pong pakiulit, ah, Your Honor.
Ah, ganito po. Ah, you mentioned about a certain councilor that uh, will testify and corroborate your statement that i- it is Aka Alice Guo that uh, endorsed such document. Sinong councilor ngayon?
Si Councilor Rene Rivera po.
Oh, nandito ba siya ngayon?
Ah, wala po siya.
Wala siya. But, uh, Mister Chairman, can we invite just to cover, corroborate because I think it is not uh, the mayor now is lying. It is uh, Aka Alice Guo is lying. So, may we invite Mister Chairman the next hearing?
Comsec, please take note. Yes.
May, may I continue, Mister Chair?
Okay, please proceed.
Okay. So, ulitin ko yung tanong ha, alam na lang ha. So, sino ang nagsisinungaling sa inyo? Sabi mo, hindi ka nagsisinungaling. Ibig sabihin, binabanggit mo, si acting mayor ang nagsisinungaling.
Opo, Your Honor.
Okay. Mister Chair, inamin po niya na yung acting mayor po ang nagsisinungaling at siya ay nagsasabi ng totoo. Acting mayor, ano po masasabi niyo dyan?
Ah, kasi po ganito yun po eh.
Sinungaling daw po kayo.
Ah, kasi po ganito po yun, ah, Chair. Ah, ah, tinawagin po ako ni Councilor Rene Rivera po na pinapa-agenda daw po ng aming Mayor Alice Guo itong Sungwang Technology po para para susunod na session po na bigyan namin pong lono.
Ah, totoo po ba yon, Miss Alice? Pinapa-agenda niyo? Hindi totoo.
Your Honor, hindi ko po alam yun.
Hindi mo alam. <laughs> Okay. Ah, Acting Mayor, Acting Mayor, ah, sino po ang nag-apply ng lisensya sa PAGCOR ng POGO?
Mister Chair, can I interject?
Alam niyo po ba? Dapat alam po yan ng Sangguniang Bayan.
Ah, hindi ko hindi ko po alam, ah, siguro po pag ah, dumating po si Rene Rivera po dito sa ating ah, ah, session sa susunod, siya po ang nakakaalam.
To continue, Mister Chair. Ah. Vice Mayor, former Vice Mayor, during the previous hearing po sa Senado, nadinig ko po na nadinig natin na sinasabi ni Miss Alice Guo na siya ay lumaki sa farm. Matanong ko lamang po, Vice Mayor, bago po kayo naging Vice Mayor, ano po ang inyong position?
Ah, Your Honor, nag-mayor po ako ng two thousand one.
two thousand one. Ilang years po kayong naging mayor ng Bamban, Tarlac?
Nag-mayor po ako ng two thousand one hanggang two thousand four at nag-re-elect po ako ng two thousand four, natalo po ako. Ngayon po, after na natalo ako, na bumalik po ako ng two thousand seven, nanalo naman po ako ulit ng mayor up to two thousand thirteen po.
So, ibig sabihin po, naging public official kayo since two thousand one. Tama po?
Opo.
Okay. Ah, kayo po ba ay lehitimong residente ng Bamban, Tarlac?
Yes, Your Honor.
Balikan ko lamang po yung sinasabi ni Miss Alice Guo na siya ay laki sa farm. Sa pagkakaalam po ba niya ninyo bilang matagal ng government official ng Bamban, Tarlac, nagsasabi po ba siya ng totoo o hindi?
Ang pagkaalam ko po, ah, matagal na po sa Bamban. Noong two thousand one po, pinunta na ko sa opisina na nag-request po siya ng permit sa kanyang piggery. Dahil nagkaroon po siya ng piggery doon sa Bamban, na nakabili siyang lupa ron noong two thousand one. Kaya po uh, nag-request po siya ng permit sa akin. So binigyan ko naman po. That si,
Linawin ko lamang po, Vice Mayor, sino po ba ang tinutukoy mong siya? Si Miss Alice Guo o yung tatay niya?
si Alice Guo po.
Ano pong taon yan?
Ah, way back po, kung di ko magkamali, two thousand one.
two thousand one. So, kung ipagpalagay na totoo po ang sinasabi mo, ilang taon po si Alice Guo noon?
Ah, kung di ko po magkamali, mga twelve years old or fourteen years old.
So, kung babalikan ko po yung tanong ko sa iyo, Vice Mayor, sinabi po ninyo na nag, nag-apply ba siya ng permit?
Permit po.
Sa palagay po ba ninyo yung twelve years old or fourteen years old, may kapasidad na para mag-isip o mag-apply ng permit?
Ah, kasama po yung tatay niya.
Kasama yung tatay niya. Nung panahong yon, palagay po ninyo, mga ilang taon na po ang tatay ni Miss Alice Guo?
Ang estimate ko po, between ah, more than thirty years siguro.
Okay. So, kung titingnan po natin, mga ilang taon po?
Mga thirty years or, or something, ah, forty years, ganun po, ang aking estimate na edad.
Ibig sabihin po, naniniwala ka na talagang si Miss Alice Guo ay uh, nung edad na yon ay nandun na sa kanilang farm.
Nandun na po siya.
At nabanggit po ninyo na nag-secure ang tatay niya, sila o sino man, nag-secure ng permit, nag-apply. Tama po.
Opo, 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 Your Honor.
Mister Chair, Vice Mayor, dahil nag-issue ka ng business permit or permit para sa kanilang piggery, sa pagkakaalam po ninyo, kaya pa nating makakuha ng ebidensya na totoo yung inyong sinasabi?
Meron po sa opisina po.
So, ibig sabihin po, naniniwala kayo na si Miss Alice Guo lumaki sa farm.
Naniniwala po ako dahil kasi ah, nung pong two thousand, nung nakaraan na eleksyon po, na sinama, ah, na ako po ay naging vice mayor niya. Ah, year last election po, twenty twenty-two.
Nung natapos po ang term mo bilang mayor, at partikular itong uh, tumakbo kang vice mayor, si Miss Alice Guo ba kasama po ninyo sa partido?
Ah, kinuha po ako ng dating mayor dahil po ahabol siya ng congressman para magkaroon po siya ng mayor na tinanong po siya kung gusto niyang umabol ng mayor.
In other words, hindi kayo lehitimong magkapartido ni Miss Alice Guo.
Nagpart-, na, nakapartido po kami ng independent.
Vice Mayor, kaugnay po sa isinasagawang investigasyon ng Kongreso at ng Senado kaugnay dito sa sinasabing illegal ah, POGO. At ah, sinasabi rin na si Miss Alice Guo ay involved dito. Sa inyo pong, ah, siyempre kayo po ay matagal na nanunungkulan sa Bamban Tarlac. At alam naman po natin, bilang ikaw ay ah, public official, elected official, hindi naman pwedeng sabihin na wala kang pakialam sa mga nangyayari sa area mo. Sa personal opinion niyo po, ano po ang masasabi niyo about this issue involving Alice Guo?
Ang masasabi ko lang po, yung POGO na po yan, ang pagkaalam ko po, kaya nabigyan po namin ng letter no, letter no objection po, dahil ang pagkaalam ko po na legal po ang POGO. Dahil po ang POGO, makakapagbigay ng additional revenue tax at employment po sa aming bayan. Dahil po nung ako'y mayor, hanggang ngayon po ang class ng Municipality of Bamban, it is second class municipality po. Halos walang trabaho po ang mga kababayan namin.
Uh, Your Honor, if I may, clarification lang kay Mayor. Ang ibig mong sabihin, Mayor, two thousand one, nag-a-apply na sila ng POGO sa inyo?
Ay, hindi po. Uh, piggery po.
So, a piggery yung in-applyan. Okay, sige. Thank you.
Yes, Mister Chair. Ah, ang intention po natin, Mister Chair, kaya po natin na itanong yan, to establish yung aligasyon ni Miss Alice Guo na siya ay lumaki sa farm. At nabanggit po ni ah, Vice Mayor na kumuha ng permit noong ah, I think two thousand o two thousand one at ah, sinasabi po niya na kaya pang ma-dig up o magka, makapag-produce ng ebidensya na talagang may permit itong ah, mag-ama ni Miss Alice Guo. Mister Chair, ah, maaari po bang mag-request sa Vice Mayor na mag-submit ng proof na talagang ah, nag-issue ang Bamban Tarlac ng permit para sa farm o piggery ni ah, Miss Alice Guo at nung kanyang tatay, nung kanyang father, Mister Chair?
Yes, uh, uh, ikaw ba ngayon ang acting mayor, uh, Mayor?
Hindi po.
Hindi. So we will probably request that.
Ako po ay, ako po ay nasus-, kami po ay nasuspende, Mister Chair, ah, ng three months.
Okay, sige. So who's the acting mayor?
Si ah, yung pong first counselor, R J, ne, ah, andyan po, si R J Timbang.
Nandito ba siya? Can we, uh, acting mayor, uh, hihingi, humihingi ng, uh, ng uh, dokumento si Congressman Bosita. Uh, so narinig niyo naman yata, no, kung ano yung hinihingi niya. So can you please uh, submit the documents to the committee? Salamat po.
Thank you, Mister Chair. Mister Chair, ah, itinanong ko po itong mga issue na to sapagkat ah, hindi ko naman kilala si Alice Guo at ah, nung nasa active P N P naman ako, ibig ko po sabihin, naniniwala po ako na may mga bagay-bagay, na may mga sinasabi niya na may katotohanan. And in fairness to her, Mister Chair, with the support of evidence or evidences, eh, gusto po nating ma-establish na hin- hindi lahat ng sinasabi, maaaring nagsisinungaling siya for whatever purpose, pero naniniwala pa rin po tayo at nakikita ko sa kanya, hindi siya masamang tao, <laughs> whatever.